Sa mga boss, konting idea lang para mabilis makapagkabit ng water pump. Kailangan naka top dead center. Yan, tuldok na yan. Dito nakatapat, may timing mark. Yan. Pag naka top dead center yung mga boss, nakatap din dito. Yan ang timing. Yan ang naka-timing na camshaft. Ibig sabihin naka-timing yan pag ganyan. At ang rocker arm may play. May play dapat. Yan. Yan. Ganyan ang timing ng Honda Click. Yung 2 nasa ibabaw, 1 sa baba. Pag pinagbaligtad mo yan, pag inikot mo, hindi mo walang play ang rocker arm. Naka bottom dead center yon. Yan. Pag sa water pump, ang pagka-timing para madaling isalpak, may arrow yan dito. Yan. Yung arrow na yan, ito, tong arrow na yan, nakatapat dapat dun sa pin. Nakatapat dito sa pin. Yan. Yan, yung arrow na yan, yung pa-triangle na yan. Dapat nakatapat dito sa pin para madaling isalpak. Yan, kasi pagka hindi nakatapat to, pag yan nakaganto, yan, pag nakalihis yan, hindi mo maipapasok to. Hindi mo maipapasok yan dito sa head. Ayun lang mga boss, dapat nakatiming. Yan. Sana nakatulong. Maraming salamat mga boss.